Sa isang bansa kung saan tumibok ang pananampalatayang Katoliko sa puso ng bawat lungsod at bawat nayon. Sa isang lupain kung saan ang mga kampana ay namarkahan pa rin ang simula ng araw. Sino ang nangahas magtanong tungkol sa suweldo ng pinuno? Magkano ang kinikita ng isang pari? At isang obispo? Kalihim ng parokya o sakristan? Ipapakita sa iyo ng dokumentaryo na ito kung ano ang walang nagsasabi sa iyo mula sa pulpito. Ang tunay na hanay ng suweldo ng mga Katolikong kawani sa Pilipinas. Sa mga na-verify na mapagkukunan. Nang may paggalang at may isang dosis ng hindi komportable na katotohanan. Handa ka na ba? Magsimula na tayo. Elid Sakristan, Katechista, Eiyid Pang Enlelale. Ayon sa mga testimonya ng Likas News, mga katekista, sakristan, at mga tagapangalaga ng simbahan. Marami ang mga boluntaryo. Mga katekista, 3,000 pesos hanggang 8,000 pesos kada buwan. Sakristan, 4,000 pesos hanggang 10,000 pesos kada buwan. Gardener o maintenance staff, 6,000 pesos hanggang 12,000 pesos kada buwan, depende sa parokya. Lead sekretaryo ng parokya y lead kawani ng administrative. Ayon sa kumpanya ng pagkolekta ng data ng suweldo na Salary Expert, ang bawat parokya ay may individual na hierarchy. Halimbawa, ang sekretarya ng parokya ay hindi nangangaral o naglalaan. Ngunit pinangangasiwaan niya ang mga pagbibinyag, pagtatala, at pagtulong sa matatapat sa araw-araw. Ang kanilang pambansang suweldo ay mula 216,000 pesos hanggang 343,000 pesos kada taon, o sa pagitan ng 18,000 pesos at 28,000 pesos kada buwan, sa karaniwan. Sa malalaking syudad tulad ng Quezon City o Makati, mas malapit sa high-end ang suweldo. Sa mga probinsya, ang suweldo ay maaaring mula 6,000 pesos hanggang 12,000 pesos kada buwan. LA Diakono. Ang mga diakono ay mga miyembro ng klero sa simbahang Katoliko na tumanggap ng sakramento ng mga banal na orden, ngunit hindi mga pari. Ayon sa Salary Expert, ang mga diakon, na tumutulong sa mga seremonya at naglilingkod sa komunidad, ay kakaunti sa bilang ngunit ang kanilang tungkulin ay mahalaga. Ang kanilang taunang suweldo, ayon sa Salary Expert, ay mula sa 404,900 pesos hanggang 405,000 pesos kada taon.
Ibig sabihin, nasa 33,700 pesos kada buwan. Hindi lahat ng diakon ay tumatanggap ng suweldo. Ang ilan ay mga boluntaryo o nasa patuloy na pagbuo. Ngunit sa mga dioceses na may formal na istruktura, kinikilala sila sa pananalapi. Mahinhin, ngunit kinikilala sila. El Pari dag Pilipinas. Ang Maynila, bilang pampulitika at espiritual na kabisera ng Pilipinas, ang sentro rin ng kapangyarihang Katoliko sa bansa. Ang mga pari na naglilingkod sa Arkidiosesis ng Maynila ay hindi lamang nagdiriwang ng mga misa, sila ay nangangasiwa ng mga parokyang makapal ang populasyon, nakikilahok sa mga programang panlipunan, namumuno sa mga Catholic media outlet, at, sa maraming pagkakataon, namamahala ng makabuluhang mapagkukunang pinansyal para sa kanilang mga komunidad. Walang misa kung walang pari. Ngunit kakaunti ang nakakaalam kung magkano ang kanilang suweldo o kontribusyon. Ayon sa Salary Expert, nasa pagitan ng 385,000 pesos at 649,000 pesos kada taon ang national salary range ng isang paring Katoliko sa Pilipinas, o nasa pagitan ng 32,000 pesos at 54,000 pesos kada buwan. Ngunit hindi lang iyon. Sa mga dioceses na may mas kaunting mapagkukunan, tulad ng ilan sa Visayas o Mindanao, ang mga testimonya na nakalap ay nagpapahiwatig ng mas mababang halaga. 9,000 pesos hanggang 18,000 pesos kada buwan na walang formal na benepisyo. Bakit ang pagkakaiba? Ang lokasyon, mga donasyon, at ang suporta ng dioceses. Ang isang pari sa lalawigan ay maaaring magdiwang ng 5 misa sa isang araw at umaasa pa rin sa mga pagkaing donasyon ng mga parokyano. Ngunit sa isang middle class na parokya sa Maynila, ang parehong pari ay maaaring tumanggap ng dagdag na stipend, gasto sa paglalakbay, at kahit isang kotse. Ang bokasyon ay hindi nagbabago. Ginagawa ng konteksto. Lay Obispo. Ang obispo ay isang pari na inihalal at itinalaga upang gamitin ang pastoral na pamahalaan ng isang dioceses, isang rehiyong simbahan, na may otoridad na magturo, magpabanal, at gumabay sa mga tao ng Diyos sa pangalan ni Kristo. Umakyat kami sa hierarchy at pataas sa sukat ng suweldo. Ang mga obispo sa Pilipinas ay walang i-opisyal na na-publish na suweldo, ngunit ang maaasahang mga pagtatantya na binanggit ng Philippine News at Salary Expert ay nagpapahiwatig na ang kanilang monthly allowance ay mula 150,000 pesos hanggang 200,000 pesos kada buwan. Kabilang dito ang pabahay, transportasyon, kawani ng suporta, at mga gasto sa paglalakbay. Elite Cardinal.
Ang kardinal ay isang obispo, bagaman, sa ilang mga pambihirang kaso, maaari itong maging pari, na direktang hinirang ng Papa para sa kanyang katapatan, karunungan, at paglilingkod sa simbahan. Ang titulo ng Cardinal ay hindi isang sakramento o isang bagong ranggo sa orden ng mga pari, ngunit sa halip ay isang honorary at functional na posisyon sa loob ng hierarchy. Ang mga Filipino cardinal na naglilingkod sa Vatican, Italy, tulad ni Luis Antonio Tagle, ay tumatanggap ng suweldo na itinalaga ng Holy See. Sa pagitan ng $4,000 at $5,500 bawat buwan, o sa pagitan ng 240,000 pesos at 330,000 pesos bawat buwan. Isang panata ng kahirapan. Ngunit pati na rin ang mga takdang aralin upang matupad ang isang pandaigdigang, diplomatiko, at teolohikong misyon. Lungsod Yas, probinsya. Isang simbahan, dalawang realidad. Ang kaibahan ay hindi maiiwasan. Ang isang pari sa Maynila ay mabubuhay sa 50,000 pesos sa isang buwan, habang ang isa naman sa Palawan ay halos hindi nabubuhay sa 10,000 pesos. Ang pananampalataya ay isa. Ngunit ang kita ay nakasalalay sa rehiyon. Ang Pilipinas ang pangatlo sa pinakamaraming Katolikong bansa sa mundo. Gayunpaman, ang pera sa simbahan ay nananatiling misteryo sa marami. Ngayon, inihayag namin ito ng may paggalang at totoong data. Dahil kahit ang mga nag-alay ng kanilang buhay, magkaroon ng mga pangangailangan ng tao na nararapat din sa hustisya. Nagulat ka ba sa mga numerong ito? Sa iyong palagay, dapat bang magkaroon ng higit na pagkakapantay-pantay sa mga tauhan ng simbahan? May kakilala ka ba sa simbahang Katoliko? Iwanan sa amin ang iyong komento. Ibahagi ang video na ito. At mag-subscribe para sa higit pang nilalaman kung saan ang pananampalataya at katotohanan ay nagsalubong.